Isang mapagpalang umaga po sa inyo, sa lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. So ngayon ay sasagutin ko yung mga katanungan tungkol sa isang bao, isang mata. So mayroon kasi nagtanong sa akin guys na tungkol sa isang bao na binigyan siya ng kanyang kaibigan at simulat na nasa kanya yung bao ay dumating yung mga hindi maasang pangyayari tulad ng aksidente ang kanyang asawa, tapos yung anak niya ay natigil sa work, at pati yung mga paninda pa ay dumating yung mga kamalasan at nabagsak yung kanyang tindahan. So ngayon guys ay sagutin ko si Gaga Chang 6336. Madam, siguro madam ay yung bao na yan na binigay sa inyo ay hindi mo hinugasan at siguro agad-agad pagtanggap mo ay pinasok mo agad sa loob ng inyong bahay. So nadala yung mga negative energy nadala yung sa iyong bahay at naipasok. Ay dapat sana ay bago kayo magpasok ng iyong bigay na iyong kaibigan ng mga gamit ay i-cleansing nyo muna guys. So dapat mo muna ma'am ay hinugasan nyo muna sa tubig alat o di kaya sa dagat o kahit anong tubig, mas mainam ay babad nyo muna sa isang tubig o isang buo na ganito bao, kasi nadala yung negative energy sa inyong bahay na pasok at ganun talaga at hindi natin maiwasan kasi yung bao na isang bibig at isang mata, yung mga ganitong mga klase ay madalas yan na mayroong may mga dalang gabay. So hindi natin alam ng mga gabay na nagsubaybay dito ay nasa hindi maganda, ma'am. So dapat sa sunod pag nagtanggap kayo ng mga bigay-bigay ng mga mutya ay alamin nyo muna kung o saan ito magagamit at kung ano mang mga pamahiin, anong dapat gawin. Yun talaga ang maganda, ma'am. So tungkol naman dito sa isang bao ay marami kasi itong mga magagamit tungkol sa pagdating ng mutya. So nakadepende na yan sa iyo kung saan yung gagamitin, sa pangpaswerte o sa gagamitin nyo sa pangdepensa.
So mayroon kasing mga iba't ibang mga ritual dito na ito ay ginagamit sa pangdepensa. So may nilalagay na mga orasyon at mayroon ding mga ginagamit ng mga orasyon sa pampaswerte, pangkabal o pang-iwas bala. So ganun siguro yung nangyayari sa iyo ma'am, at hindi nyo namalayan ay yung binibigay sa iyo na bao ay ritualado ng isang may-ari at nirituala niya ng tagabulag o para hindi siya mapansin ng kalaban, at siguro at hindi gumagana sa kanya at iba-iba yung mga espiritu na pumasok sa isang bagay. So maganda talaga ma'am pag tumanggap kayo ng isang mga bao, tatanungin niyo muna ang nagbigay kung para saan to, ano ang dapat gawin para maiwas kayo sa mga hindi inaasahang masasamang nagaganap sa inyong buhay. So yan lang ma'am, maisagot ko sa iyo. So dapat sa sunod ay mag-ingat-ingat kasi may mga tao na hindi na kumpleto yung mga ano nila, mga ginagawa nila sa tungkol sa spiritual. So wag basta-basta magtanggap ng mga ganito. Maliban lamang sa mga nagbibigay ng mga expert sa mga ganitong mga bagay. Kasi bago dapat talaga ay bago kayo na magbigay ng inyong kaibigan ay dapat naka-cleansing na yan. So galing sa iyo ay dapat i-cleansing niyo muna yung mga bao. Kasi ako pag nakakita ako ng mga kakaibang bagay guys ay hindi ko talaga pinapasok sa bahay. Ayan. Kasi pag pinapasok mo sa bahay, hindi natin alam na may mga gabay na sasama diyan at saka kumukontra sa iyong bahay. Tungkol naman sa iyong tindahan ma'am, ay ang magandang gawin diyan ay patingin niyo muna sa mga eksperto ma'am na malapit sa iyong lugar. Patingin niyo muna yung tindahan niyo, baka mayroong naiinggit sa iyo na mga andyan lang sa iyo sa nakapaligid at mayroong nakabaon diyan sa harap ng iyong tindahan. Kaya siguro hindi natin maiwasan yung mga nasa paligid lang ma'am na may masamang intensyon sa iyo. Kaya siguro dapat maghanap ka ng Pwedeng malapitan mo tungkol sa spiritual na magagaling na ano, ipagamot mo yung, patingnan mo yung pisto na iyong tindahan. So yun lang ang masasabi ko sa iyo, ma'am. At God bless sa inyo at maraming salamat sa pag comment tungkol sa isang bao, bao isang mata isang bibig. So ngayon guys ay idagdag ko sa inyo yung tungkol sa sangkap na isang paggawa ng isang bao, isang uri ng shell guys na ano, na fossilized na shell. Yan. So ito yung bahay niya guys. Pag sa matagal ng panahon ay ito ay nadudurog ito. Ayan. Sa lalo na kung makita mo ito sa dagat. Tapos papasukan siya ng mga iba't ibang mga elements dito sa loob, mga minerals. So iba-iba ng mga ano, nagpo-form siya dito doon sa loob guys. At habang sa paglipas ng panahon ay nagtitigas siya. So ganito na yung itsura niya guys. Yan. Tinatawag dito sa iba guys na ano, mutya ng likit-likit. O sa akin guys, ang tawag ko dito ay ano lang ito guys, fossilized. So hindi ko tinatawag itong mutya. Oo, mutya ito guys, pero pag nilagay mo na ito sa isang bao, ito guys, nilalagay mo kasi isa itong uri ng elemento ng tubig at lupa. So nilalagay ito sa loob ng mga kinakasan na bao para pang-iwas disgrasya, kabal. So maganda talaga ito guys sa mga pangdagdag sa mga kinakasan na mga pagdepensa natin ito. So marami din ako mga mutya guys tulad nito, yung mga nakukuha ko sa dagat. Mayroong mga yun nakababad sa tubig. Ito guys ay ipakita ko sa inyo guys, nakuha ko ito sa dagat. Ayan. Ito ay isang kawangis ng isang balat. Alam mo yung cucumber guys, yung balat. Ayan. So ito ibang klase din ito guys. Ayan. So bali tatlo siya na klase na bato. Ibang klase din itong bato guys at ito. At pinakadulo ay may ano siya, So ituturo ko siya itong ano guys, isa siyang cucumber na nagiging bato siya sa tagal ng panahon. Tinatawag sa iba ay balat. Balat din ang tawag guys pag nasa dagat, kasi mayroon din mga ibang mga antingero na tawagin nila na isang nilalang na galing sa ano, sa naninirahan sa tubig. So ito guys ay ano ito sa dagat ito guys, tubig dagat. Balat ito guys ang tinatawag. Ayan. So ang bisa naman nito guys, kasi ito guys ay nasubukan ko na ito guys. Sa tuwing ako ay nangingisda ay ito yung dinadala-dala ko guys. Ayan. So kasi dapat talaga mas maganda siya dalhin pag nakukuha mo sa dagat. Sa dagat mo rin siya gagamitin guys. Ayan. So ginagamit ko talaga ito pang proteksyon sa dagat kasi hindi natin maiwasan pag tayo ay nalalaot. So hindi natin alam na ang mga panganib doon sa dagat ay sasabak tayo. Halimbawa, bigla na lang lalaki yung alon. So mas maganda, mainam guys ay magdala kayo ng mga galing sa dagat kasi nagbibigay din ito ng proteksyon sa iyong buhay. So yan guys. Yung iba guys ay tinatawag ito na ano, linta. Wala namang linta sa dagat guys. Sa totoo lang. Yung linta doon lang sa makita mo sa mga tubig guys, tabang, sa mga ilog, ayan, sa mga batis, doon mo siya makikita. Kasi mayroon kasi mga vlogger na napanood ko na iba yung pinapangalan na dito tungkol sa dagat. So sa totoo lang, mayroon siguro, pero galing yan sa mga ilog at siguro natangay sa malakas na ilog. So makikita nila sa dalampasigan. Yan. So kamukha lang siya na ano, mutya ng linta ay linta na tawagin. So napaka ano guys, mahirap paniwalaan.
So mayroon din isa guys, mayroon akong ipakita sa inyo. Ito yung tinatawag na mata ng dagat. Kasi sa nakikita ko ito sa ano, pinakalalim ng dagat, doon sa bato nakapatong guys. Ayan. So kabilaan niya guys. Oh. So isa din itong ano guys, si cucumber guys. Kasi marami klaseng mga balat sa dagat guys. Iba-iba kasing pangalan. Tulad nito. Ito ay tinatawag na balat na hanginan guys. Kung alam yung hanginan guys, alam niyo yung hanginan, at inaangat niyo ito guys sa tubig sa dagat, ay unti-unti siyang natutunaw guys. Pag ano siya ng hangin, matutunaw siya talaga guys. Magmi-melt siya at bigla siyang yung kanyang mga balat ay tatanggal kasi mamamatay siya pag inaangat mo sa tubig. So ito guys, ibang klase din itong mga balat. Nakalimutan ko yung mga iba't ibang klase ng balat. Ayan. So nagiging bato na siya guys. So masasabi ko ito ay isang mata ng dagat. Ayan guys. So mayroon din akong ipakita sa inyo guys. Ito guys yung palagi kong dinadala pag nasa ibang lugar ako. Ito siya guys. Ito yung palagi kong dinadala guys at hindi ko ito iniiwan kahit saan. Ayan. Ito yung batong may cross. Batong may cross ito guys. Sinukuan. Ayaw lang magpakita guys. May pagkakataon kasi na-upload na ito. Makikita mo talaga yung cross dito guys. Kabilaan. Ayan siya guys. Oh. Nagpakita na guys. Ayan. So kabilaan ito guys. Ayan. Kabilaan na may cross. Ito yung cross na may ano guys, lampasan na cross. Ayan oh, kabilaan.
So ito guys ay matagal na ito sa akin. Kasi yung nang tumawid ako sa ilog pagkatapos ng bagyo ay ito yung nauna kong nakita. Ayan. Sa malapit sa dagat, sa ilog. Nasa bukana yung tinatawag guys. So ayan lang guys, at yun lang yung masishare ko sa inyo. At sana matapik ko yung ano guys. Yung asin daw, mayroon akong nakita sa Pungsoy. Yung asin daw guys ay malas daw sa dalhin sa laot o sa pangisda. So yan guys ay isi-share ko sa inyo ay hindi totoo yan. So sana ay maka-upload ako ng tungkol diyan kasi karamihan naman dito sa amin ay mangingisda na lagi sila nagdala ng isang sakong asin doon sa laot kasi 90% yung hanap buhay namin dito sa amin ay pangisda. So yun lang guys, at ito lang, yun lang ang masishare ko sa inyo at maraming salamat sa inyong pag comment, at sana yung mga comment niyo ay ma-share din at masagot ko ng tama sa inyo para dagdag tulong na rin sa inyong mga kaalaman. So maraming salamat at God bless sa lahat.